A day in my life as a work from home mom, solo parent edition. Good day everyone! Ano na naman kaya ang ganap natin sa araw na to? Ako magkakape muna to kickstart my day dahil marami pang dapat gawin sa trabaho. Excited na ako sa weekend para mag-unwind na naman ulit dahil sa weekdays, nasa bahay lang talaga ako. It's always nice to have something to look forward to every day para ma-motivate kang kumilos. May it be an upcoming travel, upcoming sweldo, hay nako, isa talaga ako niyan. Upcoming eat-out plans at reconnecting with friends, or kahit ano na pwede mong i-look forward para mas maganahan kang kumilos. But lately, I must admit na dahil sa panahon na motivate ako mag-relax lang sa bahay lately. Lesser na nga rin yung time ko para mag-ayos-ayos. By the way, first time ko nga palang mag-try nitong Oatly na milk for my coffee at masarap naman siya. Isa rin talaga na nagpapa-alter ng flavor ng kape ay yung gatas na ginagamit. Wala na namang pasok si Jeff dahil suspended ang klase nila. May low pressure pa kasi dito. Nung magtanghali na after my nap ay na-realize ko na may scheduled water maintenance nga pala ngayon at nakalimutan kong mag-ipon ng tubig. Ang tagal pa naman bumalik kasi mga alas 8 pa. Sinabayan pa ng brownout na naman ulit kaya yung kinain namin ni Jeff yung tirang humba na lang kagabi at saka brown rice. Then naghiwa lang rin ako ng apple kasi hindi naman ako masyadong gutom. Gusto sana ni Jeff na mag-order ng pagkain sa labas pero sabi ko wag na muna kasi may mga pagkain pa naman dito. Buti na lang at sa kalagitnaan ng pananghalian namin bumalik rin ang kuryente kaya dali-dali na ako nagluto ng bacon at hotdog para kay Jeff. Pinagpatuloy na rin namin ang aming pananghalian at isang balding tubig lang talaga ang reserba ko ngayon kaya maghihintay na lang akong bumalik ang tubig mga alas 7 ng gabi. Inipon ko muna yung mga plato at huhugasan ko na lang yan mamaya. Buong araw pa rin ang ulan ngayon at medyo mahangin pa. Buti na lang at may kuryente na kaya nasa sala lang ako at nanonood ng series dahil tinatamad ako magtrabaho at gusto ko lang magpahinga. Si Cookie naman nagpapalambing sa akin at gusto niyang kinakamot ko ang leeg niya. Ayaw niya akong patigilin. This is a day in the life of Cookie na buhay prinsesa dito sa bahay. Pagkatapos niyang kumain ay nakahilata lang siya at minsan nanonood ng TV. Wala yang ibang trabaho sa bahay kundi ang magpa-aircon at maglaro. Saka pabebe rin yan at spoiled sa mama niya. Kapag nagre-request ang Kuya Jeff niya ng chicken meal sa Jollibee, dapat may chicken meal rin siya. Dapat kapag humihiga siya sa sala, mayroong unan para komportable siya habang nakatapat lang sa aircon na parang nagbabayad ng bills. It was dinner time na at nagluto ako ng chicken pesto pasta tonight. Nag-season lang ako sa chicken breast ng paprika, cayenne powder, salt and pepper and mixed it. Then niluto ko na sa pan in low heat para maluto ito ng maayos. Nagpakulo rin ako ng tubig at naglagay ng penne pasta. For the aromatics, onion at garlic lang ang available dito at naglagay rin ako ng tomato.
Nung maluto na ang chicken ay nagsaute lang ako ng garlic at onion in the same pan, then nilagay na ang pesto sauce and all-purpose cream. I just seasoned it with salt and pepper as well at tansya-tansya lang rin yan. I usually don't stick to measurements minsan. Nung maluto na ang pasta ay nilagay ko na rin sa sauce and added pasta water. I just let it boil for a few minutes para ma-absorb ng pasta ang sauce at nung maluto na, I just plated our dinner right away. I just sliced the chicken and topped it sa pasta and drizzled some Parmesan cheese. We also have toasted bread and juice to pair it with. Si Cookie patiently waiting lang sa akin habang nagluluto dahil ang kuya niya busy sa kwarto and dinner is ready. Matagal na akong hindi nakakapagluto ng pesto pasta at nagdadalawang isip rin ako dahil baka hindi magustuhan ni Jeff. Pero may nabasa kasi ako sa comment section na nagsuggest na ito ang lutuin ko kaya naisip ko, why not? Yan nga pala ang mga nangyayari off-cam sa kusina after ko magluto. It's not always aesthetic. Buti naman at nagustuhan rin ni Jeff ang dinner namin. Nagtapunok na ang aking hugasin at buti na lang bumalik na rin ang tubig kaya nakapaghugas na ako ng plato. At saka makakapagligo na rin kami ni Jeff. Itinapat ko pa naman sa ref ang notice na may water interruption today pero nakalimutan ko talaga. Signs of aging. Nag-half bath na lang rin ako para maaliwalas bago matulog and not skipping the night skincare routine as always. Need ko talaga na maglagay ng lip balm dahil napaka-dry ng lips ko and also moisturizer. It was a lazy day and that really happens. Thank you so much for watching. Bye!